Mula sa pagpapalakas ng maliliit na negosyo, pagbibigay tulong sa mga manggagawa, hanggang sa paghatid ng serbisyong pangkalusugan sa workforce, patuloy ang DOLE sa pagbibigay serbisyo para sa mga Pilipino. Si Sofia Potenciano, una sa balita.
Sa pamamagitan ng Department of Labor and Employment o DOLE Regional Office eight, formal nang ipinamahagi ang mahigit apat na milyong pisong grant para sa Micro, Small and Medium Enterprises o M S M Es sa Eastern Visayas. Ito'y sa ilalim ng Adjustment Measures Program o A M P. Layunin nitong tulungan ang maliliit na negosyo na makabangon, mapalakas ang operasyon at mapanatili ang trabaho ng kanilang mga empleyado. Ayon kay DOLE Regional Office Assistant Director Attorney Joan Noya Nidua, target ng A M P na mapalago ang competitiveness ng mga negosyo sa gitna ng hamon sa ekonomiya. Kabilang sa mga nakatanggap ang Balay ni Tatay Farm, D J Printing Services and Sports Apparel at ilang food processing enterprises sa Samar at Leyte. Sa Cagayan, nasa mahigit limang daang libong maternity at death benefits ang natanggap ng mga sugarcane worker sa ilalim ng Social Amelioration Program o S A P. Ayon sa mga benepisyaryo, malaking ginhawa ang S A P lalo na sa panahon ng pagkalugmok at pagdadalamhati. Dagdag naman ni DOLE Regional Director Jesus Elpidio Atal Junior na patuloy ang kanilang suporta sa mga sugarcane worker. Samantala, pinangunahan nina Labor Secretary Bienvenido Laguesma at PhilHealth Acting President Doctor Edwin Mercado ang paglulunsad ng Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP para sa mga manggagawa. Mahigit forty-five thousand workers sa forty-nine establishments nationwide ang nakinabang sa outpatient primary care. Giit ni Secretary Laguesma, ang YAKAP program ay konkretong patunay ng malasakit at pag-aaruga ng pamahalaan sa mga manggagawa. Mahigit dalawampu't apat na milyong wage and salary workers sa buong bansa ang inaasahang makikinabang dito. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potenciano, AlaunaSaBalita, Congress T V.